Okay, so wala nang ano, kakatapos lang natin yung isa, kinuha agad ni Kuya. Shoutout pala sa ano, kinakalimutan ko yun. Kina Kuya, basta ready yun yung sa chat. Sunod na natin tong ano, tama-tama, nagchat din siya sa akin, si Kuya Payot, Yubmil Payot ata. Binasa ko dun sa listahan natin ng mga nakapila. Ang trouble nito ay garalgal yung isang channel. So ano pang inaantay natin? Buksan na natin para makita natin kung anong gagawin kasi tinatanong na din niya kung magkano daw aabutin. Okay, nabuksan na natin. Ang sabi kasi dito sa listahan, nung dinala to, ay ito yun. Garalgal ang kabilang channel. Pero nung binuksan ko naman, hindi ko kasi tiningnan to nung ano eh. Minsan kasi may nagdadala sa akin ng repair tapos hindi ko na natitingnan kasi busy ako sa ginagawa. Mukhang ano dito. Kakasurvive ko lang doon sa isa. Mukhang matindi na naman to. Tingnan nyo, oh. Pinagkakalawang naman yung pyesa. Tanungin ko muna yung may-ari kung ano yun. Tingnan nyo, sunog na yung ano. Sunog na yung ano. Tapos ano to? Yung para sa panata to. Yan. So tadtad na ng repair. Tapos hindi na maganda ang kondisyon. Yan, nakapanglo na. Kausapin ko muna yung may-ari. Kasi baka mamaya eh mapasubo na naman tayo dito. Yan. Ewan ko ba dito anong gagawin. Baka mapasubo na naman tayo dito sa gagawin natin. Mukhang ano eh, sa itsura mukhang nakailang repair na to. Dito pa lang na ano eh. So hindi ko na tinisting, binuksan ko na para makita yung ano, sitwasyon. Antayin ko muna mag-reply yung may-ari. Opo, naku po, basic ba? Wala ka talagang kadala-dala. Lapitin ka ng mga ganitong klaseng repair. Ano ba nangyari sa'yo? Yan. Yan. Meanwhile, yung ibang mga tech o ibang pagawaan ay nakaka-encounter ng mga light repair o mga palit volume lang o konting ano lang o yung tipong palit fuse lang ikaw. Yung mga naka-line up sa iyong gawa, mga ganito. Naku po. <laughs> Tingnan nyo mga boss yung itsura. Yan, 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 yan. Yan. Ano ba nangyari dito? Ayan. Naku po, naku po. Garalgal lang daw ang tunog nito. Ayan. So, garalgal lang daw yung left channel. Pero tingnan nyo yung itsura ng board. Naku po. Ano nangyari dito?
Okay mga boss, nakalas ko na. Ito naman yung tawag dito board ng tone. Dito konti lang yung problema. Ayan o, ayan lang yan. Dito mukhang na murder din eh. Yan, tampered na. Yan, sitwasyon niya. Yan. Akala ko doon lang sa main board. Pati pala dito. Yan. Aba, matindi. <laughs> So good luck. Good luck. Sana naman yung mga susunod ko na <laughs> gagawin eh, hindi na gaanong pahirapan. Malala na pala to. Maganda to next time, buksan muna sa ano. Minsan kasi talagang ano eh, may ginagawa din ako eh. Kaya pag ano, pinapaiwan ko lang tapos hindi ko na natitingnan. Pero okay lang yan. Kaya nga nag-integrated amp lang tayo para ano, pag mga may ganitong problema, kahit papaano kayang-kaya pa natin paganahin. Yan mga boss, nalinisan ko na to. Kumbaga nahugasan ko na. Hindi naman talaga totally super linis-linis, pero kahit papaano mas okay na siya kaysa dati. Dito natanggal ko na lahat ng pyesa. Siguro ang naisip ko, dito muna ako uumpisa sa ano, sa mga board sa harapan, itong sa volume, selector, saka sa tone control at saka mic section. Unahin muna natin dito. Ito pala natapos ko na. Nilinis ko lang naman to, tapos inayos ko yung jumper. So yung input board, puro SMD na yung pyesa niya, no? Okay naman na to. Ito nakatuklap lang pero nakahinang pa naman yan. So dito tayo magsisimula sa may main volume. Itatabi muna natin tong ano. Yung ano pala, andito na rin yung mga, nilinis ko na rin yan. Tabi ko dyan. Yan. Dito na tayo magsisimula para hindi magulo. Yan. So paano dito ang game plan? Kakabit tayo ng volume, tapos lahat ng hinang, ayusin ko na lang to lahat ng hinang, i-double check ko na lang. Tapos lilinisan natin ng lacquer thinner para ano. Din magkakabit na rin tayo ng mga dapat ikabit yan na ano, pangangailangan niya na pyesa. Yun lang. So update ko lang kayo mga boss pag nayari na. Medyo matagal kasi ito gawin, hindi natin kayang videohan habang ginagawa kasi abutan tayo ng siyam-siyam. I-update ko lang sa inyo pag ano, pag natapos na. So 5023 nga pala talaga to. Akala ko magkaiba ng ano eh. Ayan oh. Version 2.2. Ay, AP5023 Volume 2.2, 20, 14, 9, 13. Akala ko kasi magkaiba silang batch. Ganun din ata ito eh. 2014 din, ito naman 8. 5023, okay, version 2.2. So version 2.2 din siya, yan o. 2014 naman yan. Ba't ba yan? 2014. So talagang iba lang yung mukha ng ano, o iba lang yung ginamit na board dito sa ano, sa harapan. Yung mga boss, nasimulan ko na tong ano, dito pa lang tayo. Update lang. Ito na yung nalinis na natin, yan. Tapos ito naman yung hindi pa. So papunta tayo doon. Yan, hanggang doon. Isa-isahin din natin yan para maging maayos na. Mapapansin nyo, malinis na talaga dito. Yung sa board naman, ayan, nilinis ko na yan ng thinner. Pero dito sa ano, hindi pa. Yan yung mga hindi pa. Yan. Yan. Ito makintab na. So ginamitan natin ng lacquer thinner. Yung mga kiskis dyan, wala na tayong magagawa. Inayos ko na lang lahat ng hinang, pati dito sa may tuklap. Wala na tayong magagawa dyan. Ganyan na talaga yan. Okay, bali next naman na gagawin natin ay wala, tuloy lang natin. <laughs> So mga boss, ito ay natapos ko na rin sa wakas. Sa dami kong ginawa dito. Nayari rin. So hindi ko na napakita yung buong detalye ng paggawa nito. Gawa ng ano, teka lang po. Gawa ng ang dami kong ginawa dito. Dito nilinis natin yung board hanggang dito sa baba. Nagpalit tayo ng mga potentiometer dyan. Tapos yung mga connector, yung iba pinalitan natin, yung iba wire nagpalit tayo, yung iba connector, yan. Yung mga ito, kung mapapansin nyo, iba ng kulay, mas bago na. So meron tayong GSH XT. Then potentiometer, din yung mga hinang inayos ko din. At sabi ko nga isasalpa ko ng isang diretsuhan kasi ano eh, pang ilang araw, pang apat na araw na ata ngayon eh, Sabado, Linggo, Martes, Lunes, Martes na ngayon. So inabot ako ng 4 na araw dito. Pang-apat na araw ngayon. So hindi naman totally parang ano, eksakto 4 na araw. Pero kanina o kagabi, nilamay ko to. Alas 4 na. Alas 4 na ata ako ng ano eh. O alas 3 na ako ng madaling araw bago natapos. Dito naman ang mga ginawa natin dyan ay nagpalit tayo ng ano, mga resistor, transistor, yan. Tapos yung hinang pa rin sa ilalim, yung iba naman jumper. Dito sa relay, ang dami kong pinalitan dyan. Tapos mga wire din dito, yan, dinugtungan ko lang kasi maiksi na. Nilagyan ko ng resistor dyan.
Tapos itong ano, terminal, yan bago na yan. Yung socket, inayos ko rin. Ano pa ba? Yung wiring din, wiring pa rin. At saka dito, yung ano, inusog ko na lang. Tsaka mas matagalan talaga yung inayos ko yung ilalim. Kinalas ko isa-isa yung mga ano, tulad dito sa ano, isa-isa ko yan, yung section na to. Kasi may mga glow stick yan, may glow stick din dito, may glow stick din dun. Kumbaga yung pinaka ano, ganito, may glow. Kumalat, tapos yung hinang dun sa ilalim, hindi talaga maganda. So lamutak na lamutak talaga yung hinang. Doon tayo talaga natagalan kasi inayos natin yung ano, mga connection doon. Pero so far, nung naikabit natin, okay naman. Natin. <coughs> Okay, sana wala nang problema to at i-chat ko na yung may-ari para ano, para ayos na o malaman niya na gumagana na. Testing ko na lang to, then i-release ko na to pag wala na problema.